Natatandaan niyo pa ba ang dahilan kung bakit kami umuwi ng Pangasinan ng biglaan 2 weeks ago? Para mapasyalan yung asawa ng tito ko na na-stroke at sa kasamaang palad ay comatose. At after 3 weeks na nakaratay siya sa hospital, nag-decide na ang buong pamilya na iuwi na siya. Masakit para sa asawa at mga anak niya na iuwi na siya. Kasi kahit papaano ay umaasa pa rin sila na gagaling siya. Pero sa loob ng 3 linggo niya sa hospital, walang improvement na nangyayari sa kanya kahit na ang dami ng gamot na ibinibigay sa kanya. Kasi sobrang malala yung damage sa brain niya. Kumalat na kasi ang dugo sa utak niya and at the same time, nagkaroon na rin siya ng hydrocephalus. Araw-araw din, lumalaki ng lumalaki ang bill nila sa hospital, idagdag pa yung mga gamot niya araw-araw na hindi biro ang presyo. Pero sa awa ng Diyos, yung mga gamot na kailangan niya araw-araw, nagagawa naman ng paraan at nabibili. Araw-araw din, umiiyak na ang mga anak kasi hindi na nila alam kung saan pa sila kukuha or hihingi ng tulong para sa pambili ng gamot sa nanay nila. At nung nag-decide sila na ilalabas na siya sa hospital, doon na rin nila nalaman kung magkano na yung bill nila. Almost 100,000 na less na lahat ng discount doon. Yung awa namin sa mga pinsan namin at sa tiyuhin namin, grabe, kasi umiiyak na talaga sila dahil hindi nila alam kung saan sila kukuha ng pambayad sa hospital. Nung nagchat sa akin yung pinsan ko para humingi ng tulong, actually talagang nagmamakaawa siya na tulungan namin sila, hanapan namin sila kung saan sila pwedeng makahiram ng pera. Halos hindi ko basahin yung chat niya kasi nadudurog yung puso ko. Pero kasi nabanggit na sa akin ng kapatid ko yon. Nai-discuss niya na sa akin, naitawag niya na sa akin at sa mga oras na nag-chat yung pinsan ko, gumagawa na kami ng paraan. Never na rin kaming umasa sa mga kamag-anak nila kasi nagsusumbong yung mga bata na ang daming sinasabi. At nasasaktan kami doon kasi kami ginagawa namin yung dapat kahit na hindi namin directly kamag-anak yung nanay nila. Ang sa amin kasi, kung tutulong ka, tutulong ka. Huwag ka nang magdaldal kasi lalo mo lang pinasasama ang loob ng mga tao. Kami ng mga pamangkin, kapatid at pininsan ng tiyuhin ko, ginagawa namin yung dapat. Tinutulungan namin sila sa abot ng aming makakaya. Hindi biro ang effort na ginagawa ng mga kamag-anak ko doon, lalo yung kapatid ko. Hahatiran nila ng pagkain yung mga nagbabantay sa hospital araw-araw. Maaga umaalis sila ng bahay dahil naglalakad sila ng mga papel. At sa pagtutulungan at pagdadamayan naming magkakamag-anak, nabuo namin ang pambayad sa hospital. At kung hindi rin dahil sa pinsan ko na ito, baka matagal nang wala yung asawa ng tito ko. Dahil kung meron silang kailangan na ayusin at merong mga bagay na hindi nila alam ang gagawin nila, yung pinsan ko laging nakaalalay sa kanila. At siya din ang gumawa ng paraan para magkaroon ng ambulansya na masasakyan yung asawa ng tito namin pauwi ng bahay kasama ng driver nila. At salamat din kay kuya na driver ng ambulansya kasi makikita mo talaga yung kabaitan ng tao eh. Dahil nga libre na yung ambulansya na ginamit, so ang ginawa namin, binigyan namin ng pangmerienda si kuya.
Pero halos ayaw niyang tanggapin. Alam niyo kung ano yung sinabi niya? "Wag na po, pandagdag niyo na lang pambili ng gamot nila." Siya na rin ang nag-ayos ng oxygen at tinulungan pa din sila na buhatin yung asawa ng tito ko na mailipat sa bed. Meron pa nga kaming narinig doon sa kabilang side, sa kamag-anak nila mismo, na nung lumapit daw yung pinsan ko sa kanila para humingi ng tulong dahil nga ang laki-laki ng bill nila sa hospital, alam niyo kung ano daw ang sinabi? Bakit daw hindi sila humingi ng tulong sa akin kasi vlogger ako at yung kapatid ko naman, asawa niya seaman. Hindi namin sila kamag-anak at wala silang karapatang mag-demand sa amin. At ang isa pa, never naming pinabayaan ang mga yan. Actually, nung kinuwento ko kay Daddy ang eksena na yan, natawa siya na nabwisit siya. Kung ipasa nila yung obligasyon nila sa amin, akala mo hindi nila yun kadugo eh. Tapos kapag ka may nangyari, iiyak-iyak sila. Yung mga tulong na ibinibigay namin, yung effort na ginagawa ng mga kamag-anak ko dyan, ewan ko kung kaya nilang gawin. Kasi pag-aayos pa lang ng papeles ng PhilHealth, hindi daw nila alam. Alam namin na wala talagang magagawa yung tito namin, yung mga pinsan namin, kasi talagang walang-wala sila. Kaya kami nandito, nagtutulong-tulong kaming magkakamag-anak. Madaling araw bago ilabas yung pasyente, nag-uusap-usap pa kami. Ginagawa namin ng paraan papaano mailalabas at papaano magagawa ng paraan yung pambayad sa hospital. At sa awa ng Diyos, nabayaran lahat ng bill nila sa hospital at may natira pa pambili ng gamot sa nanay nila. Hindi pa dito natatapos ang pagsubok sa kanilang pamilya kasi araw-araw pa yan may gamutan. Mahaba-haba pa ang prosesong pagdadaanan nila dahil malaki-laking gastusan pa. Pero ang importante ngayon, kumampante ng kahit na sandali yung utak nila dahil wala na silang iniisip na bayarin sa hospital. Ang dami na nga ring dumalaw kaagad doon sa pasyente pagka-uwi. At kahit nung gabi na, meron pa ring mga pumapasyal, mga tiyahin yan ng tito ko. At sigurado namang hindi siya pababayaan dito kasi kilala ko yung mga kamag-anak ko, maasikaso talaga yung mga yan. Kita nyo pagka kami yung umuuwi, talagang inaasikaso din kami. Ang hirap din talagang maging mahirap kasi kapag may mga dumarating na ganitong sitwasyon sa buhay natin, hindi natin alam kung saan tayo huhugot ng lakas, huhugot ng pera. Pero napakalaking bagay na maganda ang pagsasamahan ninyong magkakapamilya at magkakamag-anak kasi yung mga ganitong pagkakataon, hindi nila pinapabayaan ang isa't isa. At yun ang isang bagay na pinagmamalaki ko sa aming magkakamag-anak kasi wala kaming sapat. Saktuhan lang. Pero dahil nagagabayan at nagtutulungan kami at may pagmamalasakit sa isa't isa, nagagawan lahat ng paraan, nareresolbahan ang bawat problemang dumarating sa buhay namin. At sa mga tumulong at saka sa mga gusto pang tumulong, ngayon pa lang nagpapasalamat na ako sa inyo. Sa mga kaibigan namin ng daddy at sa mga followers, maraming salamat sa mga tulong na ibinigay nyo. Napakalaking bagay nun sa kanila. Maraming salamat din sa LGU Lingayen, lalo na sa Municipal Health Office, RHU, dahil sila ang nagpahiram ng ambulansya at saka ng oxygen tank. Kay Dr. Brown na hindi pinabayaan yung pasyente namin at talagang tinutukan niya hanggang sa mailabas. At syempre kay Dr. Henrich Manuel. Ang Ama na lang ang bahalang magbalik ng lahat ng kabutihan ninyo.